Para pagbili po ng gamot ng nanay. Paharam mo nga. Tayo, amin na pula, po yan. Pagbili po yan gamot mo. Para anaguin natin. Tayo! Kanina yan. Para pagbili po ng gamot ng nanay. Pahiram mo na. Tay, ba? amin na po yan. Pagbili po yan ng gamot. Para natin. Tay, ako na po yan, tay. Sige na po, tay. Tay, ako na po. Ganito na lang. Ibabalik ko sa'yo. May interes pa. Pagkatapos, Bibili natin ang bagong damit ng nanay mo. Ay, 'yung po ng na doktor kailangan ng gamot ng nanay. Alam mo. Napaksubihin mo anak. Aron tatay mo. Kono sabihin ko sa 'Yun na masusunod ninyo, mo? Ha? Dad! Nay, bakit po? Ano sa inyo? O na lang po, mahiga na lang kayo. Nay, ako na lang po. Nay! Nay! Pese, talihan mo! Bilisan nyo! Huwag kakas kayo, ha? Talihin nyo! Uy, talihin nyo! Ano na si Boyaki na? Ano na? Ano pa naman tak tatakbo mo pa. Kaya ang maabulan dahil kita kaming pere. Pati anak mo, kasapot mo eh. Pati e, anak mo, nangyari kay Sinay. Masama talaga. Tanong mo asawa mo. Ano ba? Grabe nga. Kaya nga hindi harus maiwanan eh. Ang e, asawa nasaan? di mana? Ani rin siya aming makiinti. Ano? Roberta, Roberta! Nanay mo, dala ang ospital ah. Ha? Grabe ang lakay. Puntahan mo na. Oo, puntahan mo doon sa Lebron Dali! Dali! Ate, inalagaan ko naman si Nana eh.